Sakripisyo ng mga single mothers na OFW. Single mother kung tawagin. Ikaw ang nanay, ikaw na rin ang tatay. Nilisan ng bansa para makipagsapalaran sa ibayong dagat. Masakit sa dibdib na iniwan ng mga anak na wala pang muwang sa mundo. Pero kailangang maghanap buhay para sa pamilya dahil wala namang aasahang iba na magtataguyod sa kanila. Tinitiis at kinakaya anumang trabaho para sa mga anak na umaasa. Kung nagkakasakit, walang kasama. Kailangan gumalaw dahil walang ibang gagawa. Ikaw na ang may sakit, ikaw rin ang kikilos para lamang gumaling ka. Pinagkakasya ang sahod sa lahat ng gastusin sa pamilya at pag-aaral ng mga anak na nasa kolehiyo, high school at elementarya. Minsan, may mga apo pang kasama dahil ang kanilang nanay ay walang kakayahan para buhayin sila. Kadalasan ay hindi nakikita ng kanyang pamilya ang hirap at sakripisyo na kanyang ginagawa para lamang mapagbigyan ang mga kahilingan nila. Kahit kulang na kulang ang sahod sa lahat ng mga bayarin ay pilit pa rin nagsusumikap na makapag-ipon para makapagpagawa man lang sana ng kahit maliit na bahay para may matirhan ng mga anak at nang hindi na umuupa o kaya nakikitira sa bahay ng lolo at ng lola. Ang masakit pa, minsan ang mga anak ay napapariwara dahil sa impluwensya ng mga barkada at ito ay isisisi sa ina na kaya nagkaganyan ang mga bata ay dahil wala siya sa tabi nila na siyang dapat gumagabay at nagtuturo sa kanila ng tamang asal at kung paano dumiskarte sa buhay. Subalit, naisip ba natin kung bakit si nanay ay nagpakalayo-layo para sa kanyang pamilya? Naisip ba natin ang mga dahilan kung bakit si nanay ang nagtatrabaho para sa mga anak? Kahit ito'y labag sa kanyang kalooban ay wala siyang magagawa. Hindi! Dahil ang nasa isip natin ay dahil malandi ang nanay at may lalaki sa ibang bansa, kaya gusto niya doon at ipinagpalit ang mga anak sa kanyang sariling kaligayahan. Bakit di natin lawakan ng ating kaisipan at unawain ang buhay ng mga single mothers na OFW?
Hindi sila nagpakalayo-layo dahil sa kanilang pansariling kaligayahan. Umalis sila para magtrabaho at itaguyod ang kanilang mga pamilya dahil ang kanilang mga asawa ay walang pakinabang. Masakit mang pakinggan pero yan ang katotohanan. Kung tanungin mo ang mga single mothers na OFW, pari-pareho ang kanilang mga dahilan. Itaguyod ang mga anak para sa kanilang magandang kinabukasan. Sa mga kabataan na may mga kamag-anak na OFW, mahalin ninyo ang inyong mga magulang dahil dugo, pawis at buhay ang kanilang ipinuhunan para sa inyong magandang kinabukasan na minsan ay hindi na nakakauwing buhay. Minsan naman ay may malubhang karamdaman bago sila makauwi sa kanilang mga pamilyang iniwan. Maswerte na kung ang kanyang pag-uwi ay biyaya ang kanyang daladala. Ngunit hindi lahat ay sinuswerte dahil ang iba ay nakalagay na sa kahon pag-uwi sa kanilang pamilya. Huwag sana nating pahirapan ng ating mga magulang na OFW na nagpapakahirap para sa atin dahil sa bandang huli, tayo rin ang magsisisi at mahihirapan. Mabuhay ang mga OFW saan man tayong panig ng mundo. Mabuhay ang mga tatay na naging nanay at ang mga nanay na naging tatay. Saludo ako sa inyong katatagan at determinasyon sa inyong pangingibang bansa, alang-alang sa inyong mga mahal sa buhay. Mabuhay tayong lahat, mga kapwa OFW. Mabuhay.